Sa gitna ng mga hamon ng buhay, madaling makita ang iyong sarili na nabibigatan at nabibigatan sa pag-aalala. Nagtataka ka kung kakayanin mo ang mga pakikibaka, hadlang, at kawalan ng katiyakan na dumarating sa iyo. Ngunit ngayon, narito ako upang ipaalala sa iyo ang isang walang hanggang katotohanan, itigil ang pag-aalala. Kayang gawin ng Diyos. Hindi mo na kailangang malungkot, hindi dahil gusto mong huminto, kundi dahil kayang gawin ng Diyos ang lahat ng bagay. Kakayanin niya ang mga pakikibaka, hadlang, at kawalan ng katiyakan. Ang video na ito ay para sa mga pagod na mag-alala sa mga bagay na dapat nilang ibigay sa Diyos. Magdarasal ako kasama mo sa dulo ng video, kaya siguraduhin manood ka hanggang sa dulo. Bago tayo magpatuloy, siguraduhin mag-subscribe ka sa channel na ito. Nais ng Diyos na huwag kang mag-alala. Umaasa siyang mapupunta ka sa isang lugar kung saan titigil ka sa pagmumuni-muni at pag-iisip tungkol sa maaaring mangyari bukas. Mga minamahal, nais ni Jesus na ihinto mo ang pag-aksaya ng iyong lakas at pagsisikap sa pag-iisip tungkol sa kung ano ang maaaring mangyari, na sa kalaunan ay hindi mangyayari. Ang hindi natin napagtanto ay ito, kung ano ang maaaring mangyari bukas ay hindi natin kontrolado. Halos hindi natin mababago ang mga bagay na dapat mangyari. Sa ilang iba pang mga kaso, pinag-iisipan natin kung ano ang inaasahan nating mangyayari. Nakikita mo, sa tuwing gagawin natin ito, humihiram tayo ng problema sa hinaharap at hindi natin nakikita ang lahat ng kabutihang mayroon tayo sa ngayon. Kadalasan, ang aming paano kung ay nagmumula sa aming pagtatangka na ayusin ang lahat sa hinaharap bago kami makarating doon. Paano kung may krisis sa kalusugan? Paano kung mawalan ako ng trabaho? Paano kung mayroong isang uri ng pag-urong sa pananalapi o isang hindi maisip na problema? Bakit mo pag-isipan ang mga bagay na ito kung maaari mo lang samantalahin ang lahat ng mayroon ka sa ngayon at maging masaya ngayon? Ngayong walang krisis sa kalusugan, bakit hindi mo pasalamatan ang Diyos para sa mabuting kalusugan sa halip? Sa halip na isipin ang pagkawala ng iyong trabaho, maaari kang tumuon sa pagbibigay ng halaga sa iyong employer. May posibilidad bang magkaroon ng financial setback? Bueno, ito ay mangyayari pa, kaya magalak sa ngayon.
Tama ang sabi ng isang tao, may mga taong laging aasahan ang gulo, at sa ganitong paraan, natatamasa nila ang maraming kalungkutan na hindi naman talaga nangyari sa kanila. Ang lahat ng iyong iniisip tungkol sa paano kung ay isang pag-asam para sa gulo at isang tiyak na paraan ng pagluluksa ng mga kaganapan na maaaring hindi mangyari. Ito ay isang kabuuang pag-aksaya ng oras at ang pinakamasamang pamumuhunan na maaari nating gawin sa ating mga utak. Sinabi ni Jesus sa Mateo anim oras tatlumpu't apat minuto, kaya't huwag kayong mag-alala tungkol sa bukas, sapagkat ang bukas ay mag-aalala sa kanyang sarili. Ang bawat araw ay may sapat na problema sa kanyang sarili. Ang pinakamahusay na magagawa mo kapag ang mga bagay ay hindi nangyayari ayon sa gusto mo, ay ang makipag-usap sa Diyos tungkol sa mga ito. Ang pagkabalisa ay ginagawang imposible para sa iyo na isipin ang tungkol sa Diyos kapag natatakot ka sa hindi kasiya-siyang resulta. Sa halip, gugustuhin mong pag-isipan ang lahat ng nasa iyong isipan at magkaroon ng solusyon. Ito ay walang kabuluhan dahil mayroong isang mas mahusay na paraan upang gawin ito. Ito ay karaniwan dahil ang bawat ordinaryong tao ay mag-alala kaysa magdasal. Bawat normal na tao ay magiging balisa sa halip na papuri. Pero hindi ka ordinaryo. Wala ka na sa klase ng mga normal na lalaki. Ikaw ay pambihira dahil ikaw ay isang mananampalataya. Ang mga mananampalataya ay lumalakad sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi sa pamamagitan ng paningin. Ito ang dahilan kung bakit hinihikayat ko kayo ngayon na manatiling kasama ni Jesus. Huwag tumakbo ng mas mabilis kaysa sa Kanya, Siya ang Panginoon. Huwag mag-isip ng maaga sa Kanya, Siya ay Diyos. Manatiling kasama niya sa iyong isip, sa iyong mga iniisip, at sa iyong mga pag-uusap. Mga minamahal, ito ang araw na ginawa ng Panginoon, at kailangan mong magalak at magalak dito. Maaaring pakiramdam mo ay walang magawa, o maaaring kulang ka sa mga ideya, ngunit ang Diyos ay hindi. Ang takot ay sumasabay sa pagkabalisa, habang ang pananampalataya ay sumasabay sa kapayapaan. Bakit takot? Dahil hindi ka sigurado sa presensya ng Diyos sa iyo, dahil hindi ka sigurado sa kanyang kakayahan na gumawa ng mga baluktot na patpat na gumuhit ng mga tuwid na linya. Sa tuwing nag-aalala ka, sasabihin mo sa Diyos, sinisikap kong gumawa ng paraan dahil hindi ako nagtitiwala na gagawin mo ito. Ang patunay ng iyong pagtitiwala sa Diyos ay ang iyong pananampalataya, at kung saan mayroong gayong pananampalataya, mayroong kapayapaan.
Hindi ko alam kung ano ang bumabagabag sa iyo. Hindi ko alam kung ano ang pumipigil sa iyong pagtulog sa gabi. Ngunit naparito ako upang sabihin sa iyo na ang mga antidepressant ay hindi ang paraan mula dito. Hindi mo kailangan ng higit pang mga sesyon ng therapy, kailangan mo ang Diyos. Ang Diyos ay hindi patay, ni siya ay natutulog. Siya ay naghihintay lamang na ikaw ay dumating sa dulo ng iyong sarili. Siya ay naghihintay para sa iyo na sabihin, "Okay, Panginoon, sa tingin ko ay dapat akong magtapos mula sa pamumuhay sa pamamagitan ng paningin sa pamumuhay sa pamamagitan ng pananampalataya." Hindi mahalaga kung gaano kalubha ang sitwasyon. Hindi mahalaga kung ano ang nagawa. Kakayanin pa ng Diyos. Maaari niyang iundo ang nagawa na. Ngunit kailangan mong ihinto ang pag-aalala. Ang pagkabalisa ay maaaring maging obstructive, maaari itong maging mapangwasak at umaangkop. Maaari itong maging isang reflex kung mag-ehersisyo ka ng maayos. Maaaring alisin nito ang Diyos sa bawat equation sa iyong buhay, upang sa halip na tumuon sa Diyos, magsimula kang tumuon sa problema sa lupa. Ang kawalan ng pag-asa ay hindi lamang nagpapalala sa iyong paghihirap kundi pati na rin sa iyong kahinaan. Magsisimula kang makita kung gaano ka walang kakayahan at hindi kwalipikado. Ang mga salita ni Jesus tungkol sa pag-aalala ay hindi lamang mga payo kundi mga tagubilin. Sa buong Biblia, sinabi niya, huwag kang mag-alala, huwag mabalisa, huwag matakot. Kung hindi ka mag-iingat, maaari mong isipin na siya ay malupit. I mean, hindi ba niya alam na nangyayari lang ang pag-aalala? Hindi ba niya naiintindihan na ang mga bagay ay hindi nangyayari gaya ng inaasahan? Alam ni Jesus kung ano ang kanyang sinasabi, at ito ay para sa iyong ikabubuti na tinuturuan ka niya na huwag mag-alala. Alam niyang hinahati nito ang iyong atensyon, binabawasan ang iyong lakas, at pinararami ang iyong mga problema. Kahit na pinili mong huwag ibigay ang iyong mga takot sa Diyos, mangyaring piliin na huwag mag-alala tungkol sa kanila. Hindi ka nito mapapalapit sa paghahanap ng solusyon sa iyong mga problema. Kapag nahaharap sa mga hindi kasya-siyang hamon, tandaan na wala kang kontrol. Malamang na wala kang anumang paraan ng kontrol sa kung paano ang mga bagay-bagay o kung paano sila maaaring maging. Ang tanging kalamangan na mayroon ka sa gayong mga panahon ay ang isang relasyon sa may kontrol, si Jesus, ang ating muling nabuhay na tagapagligtas. Siya ay nakaupo sa langit, at nasa kanyang mga kamay ang buong mundo. Siya ang may hawak ng iyong buhay.
Sinasabi sa Lucas labindalawa, pito, sa katunayan, ang mismong mga buhok ng inyong ulo ay bilang lahat. Huwag kayong matakot, kayo ay higit na mahalaga kaysa sa maraming maya. Ito ay upang sabihin sa iyo na ikaw ay hindi isang biological na aksidente lamang. Binabalangkas ng Diyos ang kanyang graph bago at pagkatapos ng iyong kapanganakan. Siya ay nasa isip mo. Siya ay nagmamalasakit sa iyo. Gusto kong malaman mo na alam niya ang bawat maliit na detalye ng iyong buhay. Alam niya ang mga bagay na bumabagabag sa iyo. Nakikita niya kung gaano ka natatakot sa posibleng turnout ng mga kaganapan bukas. Ang Diyos ay naghihintay lamang na matanto mo na ang isang libong taon ng pag-aalala ay hindi katumbas ng isang araw ng pagtitiwala sa Kanya. Dahil siya ang may kontrol, bakit hindi ka magtiwala sa Kanya na gagawin ang mga bagay na hindi mo kayang gawin? Pumasok sa Kanyang kapahingahan at hayaan siya na lumaban sa Kanyang mga laban. Hayaan mo siyang alagaan ka. Pahintulutan siya na kumuha ng buong responsibilidad para sa kanyang anak. Ang lahat ng mga tanong ng paano kung na patuloy mong itinatanong ay maaaring alagaan sa pamamagitan lamang ng paghiling sa Diyos na ayusin ang mga bagay na pabor sa iyo. Ang parehong lakas, kung hindi man higit pa, na ginamit sa pagdadalamhati, pag-aalala, at pag-iyak ay maaaring magamit upang manalangin, mag-isip ng produktibo, at magpasalamat. Ang problema ay wala sa mga hamon na nasa harap mo, kundi sa kung paano ka tumugon sa mga ito. Ang mga hamon na ito ay nariyan na, nandoon na ang takot. Ngunit paano ka tumugon? Maaaring positibo o negatibo ang iyong tugon. Alinmang paraan, naglalabas ka ng lakas at gumagamit ng oras. May isang paraan ng kapayapaan na nagmumula sa pagkaalam na kaya ng Diyos ang mismong mga bagay na nagpapabigat sa iyo. Posibleng ganap na mapanatag at mapanatag sa mga unos ng buhay. Huwag sabihin, "Oh, alam mo na kami ay tao, at hindi namin mapigilan ang pakiramdam na ito." Ang hamon ay hindi na tayo ay tao, ngunit tayo ay walang pananampalataya. Si Jesus ay tao sa lahat ng paraan gaya mo at ako. Hindi siya bumaba kasama ang kanyang kapangyarihan bilang Diyos. Dumating siya bilang isang inosenteng sanggol, dumaan sa pagdadalaga, at lumaki sa isang may sapat na gulang. Gayunpaman, hindi siya kailanman nag-alala tungkol sa mga bagay na inaalala natin. Siya ay hindi kailanman nabalisa, nag-iisip kung paano makalikom ng pera para sa kanyang ministeryo, kung paano pakainin ang mga tao, kung paano magbayad ng buwis, at lahat.
Naniniwala lang siya na kayang gawin ito ng Diyos. Kaya kahit na hindi ito mukhang ito, siya ay naniwala. Kahit na mukhang walang magagawa, nagtiwala siya sa Diyos, at nagkaroon ng himala. Ang iyong labis na pag-iisip ay hindi makakapagpabuti ng mga bagay. Tanging ang iyong pagtitiwala sa Diyos ang magagawa. Naalala mo ba kung paano pinakain ni Jesus ang karamihan? Hindi ba't isang malaking himala na ang limang libo lalaki ay pinakain sa kanilang kasiyahan sa isang paunang probisyon ng limang tinapay at dalawang isda na nag-iwan ng labindalawa basket na puno ng tinapay? Hindi mo iniisip na ito ay isang kamalian, hindi ba? Ito ay totoo. Ang kwento ay totoo, at gayon din si Jesus. Ang Diyos ay walang katapusan na matalino at walang katapusan na mabuti. Nakikita niya ang lahat ng maaaring mangyari. Alam ng Diyos kung ano ang pinakamabuti para sa iyo. Nakikita niya ang katapusan mula sa simula, at alam niya na sa huli ang iyong mga kalaban ay matatalo, at ikaw ay magsasaya. Ano man ang nangyayari sa iyong ulo, ang Diyos ang may kontrol. Ano man ang nangyayari sa mundo, ang Diyos pa rin ang may kontrol. Hindi nawala ang kanyang kakayahang gawin ang imposible. Walang bagay na lampas sa kontrol ng Diyos. Walang nakakahuli sa Kanya. Maaaring ikaw ay nalilito, ngunit ang Diyos ay tiyak na hindi. Ginagawa nitong madali. Ikaw ay nalilito, ngunit mayroon kang isang tao na hindi. Ang pinakamahusay na magagawa mo ay ang makipagsosyo sa Kanya. Maaari kang magtanong ng maraming tanong hangga't maaari, ngunit magtiwala sa anumang sasabihin niya. Halimbawa, sa halip na kunin ang iyong telepono at mag-googling kung paano lampasan ang krisis sa pananalapi, bumaling sa Diyos at sabihin, Panginoon, nakikita ko ang mga mahihirap na araw sa hinaharap, mga araw na maaaring kailanganin kong maghirap sa pananalapi. Mangyaring ipakita sa akin ang paraan. Nakikita mo, sa parehong mga kaso, tinutugunan mo ang mga kaganapan sa hinaharap, ngunit ang iyong reaksyon sa dalawa ay naiiba. Ang isa ay humahantong sa pag-aalala habang ang isa ay humahantong sa kapayapaan. Ang isa sa mga palatandaan na iniwan mo ang Diyos ay ang pagsisimula mong mabalisa sa lahat ng bagay. Kapag sinimulan mong ibigay ang iyong buhay sa iyong sariling mga kamay sa halip na umasa sa Diyos para sa tulong, iniwan mo ang Diyos. Sinasabi sa atin ng Biblia na walang napakahirap na gawin ng Diyos. Walang bagay na hindi niya mababago, walang sitwasyon na hindi niya kayang ibalik. Ngunit kapag nagsimulang mawalan ng pananampalataya ang mga tao sa Diyos, kakaunti lamang ang magagawa niya para sa kanila.
Ang pagkabalisa ay isang mabigat na pasanin na maaaring magpahirap sa iyo, na nakakaapekto sa iyong pisikal at emosyonal na kagalingan. Para itong ulap na tumatakip sa liwanag ng pag-asa at pananampalataya sa ating buhay. Ngunit bilang mga tagasunod ni Kristo, hindi tayo nag-iisa sa ating paglalakbay. Mayroon tayong isang mapagmahal at makapangyarihang Diyos na lubos na nagmamalasakit sa atin. Ang Diyos ay hindi lamang isang tagamasid sa iyong buhay, mga minamahal. Siya ay aktibong kalahok, at siya ay nakatakdang pangalagaan ang iyong mga alalahanin kung maaari mong palayain ang iyong pag-aalala at kumapit sa Kanya nang may pananampalataya. Ang lahat ng bagay na inaalala mo ay mga bagay na walang halaga na ibibigay sa iyo ng Diyos. Ang tanging dahilan kung bakit hindi niya ibinibigay sa iyo ang lahat ng bagay o inaayos ang lahat ng sabay-sabay ay upang sa pamamagitan ng higit na pagtitiwala, mas matututo kang mag-alala. Ang pag-alis sa pag-aalala ay hindi nangangahulugan na huminto na tayo sa pagmamalasakit. Nagtitiwala tayo na ang Diyos, na naglalaan para sa mga ibon sa himpapawid, ay higit na nagmamalasakit sa atin. Nagtitiwala tayo na ang kanyang mga plano para sa atin ay mabuti at ginagawa niya ang lahat para sa ating ikabubuti. Kapag binitawan mo ang iyong mga alalahanin at nagtiwala sa Diyos, may magandang mangyayari. Nararanasan natin ang kapayapaan na higit sa lahat ng pangunawa. Nakatagpo tayo ng kagalakan sa gitna ng kahirapan. Lumalakas ang ating pananampalataya, at nagiging tanglaw tayo ng pag-asa sa mga nakapaligid sa atin. Sinasabi sa atin ng Filipos apat, anim tandang bawas pito, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay, ngunit sa bawat sitwasyon, sa pamamagitan ng panalangin at pakiusap, na may pasasalamat, iharap ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Maaaring may nag-iisip, paano ko ititigil ang pag-iisip tungkol sa kung ano ang nangyayari sa buhay ko? Paano ako magpapatuloy sa buhay nang hindi kailangang mag-alala? Narito ang sagot na kailangan mo, sa bawat sitwasyon, magpasalamat. Sa bawat sitwasyon, mag-alay ng mga panalangin at petisyon. Sa bawat sitwasyon, iharap ang iyong mga kahilingan sa Panginoon. Hindi ko alam kung ano ang inaasahan mong gawin ng Diyos para sa iyo. Hindi ko alam kung ano ang kailangan niyang baguhin sa buhay mo. Nabaon ka ba sa utang? Nawalan ka ba ng trabaho o isang relasyon na mahal mo? Well, mayroon ka pa ring dahilan para purihin ang Diyos. Ang pagpapasalamat ay ang dapat mong gawin upang ihinto ang pag-aalala. Sabi nila, para masira ang isang negatibong ugali, kailangan nating bumuo ng mga positibo bilang kapalit.
Sa parehong paraan, upang ihinto ang pag-aalala, kailangan mong matutunan kung paano magpasalamat, madasalin, at maalalahanin ang Diyos. Ang prinsipyo sa Mateo pito ay nananatili pa rin, humingi at ito ay ibibigay sa iyo, humanap at makakatagpo ka, kumatok kayo at bubuksan kayo ng pinto. Matanto na hindi ka humingi sa Diyos ng anumang partikular na bagay habang nagmumuni-muni at nag-iisip tungkol sa mga bagay na wala sa iyong kontrol. Sa halip, ikaw ay nananangis at nagreklamo. Ang panaghoy ay hindi isang paraan ng paghiling sa Diyos. Ang mga ito ay isang paraan ng pag-drain ng kaunting enerhiya na natitira mo. Kailangan mong simulan ang paggawa ng mga tiyak na kahilingan, na nagtitiwala na ang Diyos na gumawa ng lahat ng mga himalang nakatala sa mga banal na kasulatan ay buhay pa. Kung ikaw ay nabibigatan ngayon, maglaan ng ilang sandali upang isuko ito sa Diyos. Ilagay ang iyong mga alalahanin sa Kanyang paanan at magtiwala sa Kanyang katapatan. Kaya niya at nagagawa niya ang tila imposible sa iyo. Tandaan, maaari mong ihinto ang pag-aalala. Hayaang maging gabay mo ang iyong pananampalataya at ang Kanyang katapatan. Magdasal tayo. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit kami sa iyo ngayon ng may pusong nagpapasalamat, na kinikilala ang iyong presensya sa aming buhay at ang katotohanan ng iyong salita. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa katiyakan na makakatagpo kami ng kapayapaan at lakas sa iyo, kahit sa gitna ng mga hamon at kawalan ng katiyakan sa buhay. Salamat sa garantiya na kung kami ay humingi ng anuman sa pangalan ni Jesus, matatanggap namin ito. Panginoon, kinikilala namin na ang pag-aalala ay madalas na gumagapang sa aming mga puso, na nagdudulot sa amin ng pagdududa sa iyong providensya at perpektong plano para sa aming buhay. Inilalagay namin ang aming mga alalahanin sa iyong paanan, batid na ikaw ang Diyos na kayang gawin ang imposible. Nagtitiwala kami sa iyong mga pangako at sa iyong matatag na pagmamahal sa amin. Naaalala natin ang mga salita ni Jesus na nagsabi, "Kaya't sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mangabalisa sa inyong buhay, kung ano ang inyong kakainin o iinumin, o tungkol sa inyong katawan, kung ano ang inyong isusuot." Ibinibigay namin ang aming mga pagkabalisa, ito man ay tungkol sa pang-araw-araw na pangangailangan, kalusugan, o mga hamon sa pananalapi.
Nagtitiwala kami na kung paanong inaalagaan mo ang mga ibon sa himpapawid, lalo mo kaming pinapahalagahan. Panginoon, hinihiling namin na tulungan mo kaming pawiin ang mabibigat na pasanin ng pag-aalala at pagkabalisa na aming dinadala. Palakasin mo ang aming pananampalataya upang kami ay umasa sa iyo ng may hindi natitinag na pagtitiwala. Bigyan mo kami ng karunungan na hanapin ang iyong patnubay sa lahat ng aming ginagawa at ang kaunawaan upang makilala ang iyong kamay sa trabaho. Minsan nahihirapan kaming paniwalaan na magagawa mo ang isang bagay mula sa wala. Hinihiling namin na bigyan mo ang bawat isa sa amin ng kakaibang karanasan ng mahimalang. Naway ang iyong kapayapaan, na higit sa lahat ng pagkaunawa, ay ingatan ang aming mga puso at isipan kay Kristo Jesus. Punuin mo kami ng kagalakan kahit na sa harap ng kahirapan, batid na ikaw ang may kontrol at ang iyong mga plano para sa amin ay mabuti at hindi masama. Naway matupad ang iyong salita sa Isaias forty-three, labinsyam, na nagsasabing, "Narito, gumagawa ako ng isang bagong bagay. Ngayon ay bumubulusok ito, hindi mo ba namamalayan? Gumagawa ako ng daan sa ilang at mga batis sa ilang, matupad." Sa ating buhay, tulungan kaming maniwala ng walang pag-aalinlangan na kaya mong pangalagaan ang aming mga pangangailangan. Panginoong Hesus, hinihiling namin na ilapit mo kami sa iyong sarili. Turuan mo kaming manalangin ayon sa nararapat. Turuan mo kaming magpasalamat sa anumang sitwasyong nararanasan namin sa pangalan ni Jesus. Hinihiling namin na iligtas mo kami mula sa espiritu ng pag-ungol at mga reklamo, at tulungan kaming ilaan ang kaunting lakas na mayroon kami para sa panalangin, pasasalamat, at pagsusumamo. Dumating tayo sa dulo ng ating sarili. Aminado kami na hindi kami sapat na matalino upang hawakan ang lahat ng mga issue na bumabagabag sa amin. Kaya, Panginoon, kinikilala ka namin bilang aming lahat sa lahat. Mangyaring huwag iwanan ang aming panig sa pangalan ni Jesus, at habang tinatapos namin ang panalangin ito, ipinapahayag namin ang aming pasasalamat sa iyong patuloy na presensya, patnubay, at pagmamahal. Nagtitiwala kami sa iyo bilang Diyos na kayang gawin ang imposible. Hinihiling namin ang iyong patuloy na biyaya at lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay ng may hindi natitinag na pananampalataya sa pangalan ni Jesus, aming dalangin. Amen. Kung nabiyayaan ka ng video na ito, huwag mag-atubiling mag-like, magkomento, at ibahagi ito sa mga kaibigan. Hinihikayat tayo nitong gumawa ng higit pa. Salamat at pagpalain ka ng Diyos.